Hindi maaring maging alagad ko ang sinumang kung hindi niya tatalikuran ang lahat ng kanyang buhay. So, to surrender, mga kapatid, seeking, lay hold the things of this world. Ang pagsusurrender natin ay kung ano ang ating mga kaugalian, kung ano ang meron tayo sa mundong ito na nagbibigay ng hadlang upang mabigyan ng kaluwalhatian natin ang Panginoong Diyos. Kaya we will end, mangyayari, we will end and losing everything. Ang mangyayari sa buhay natin kapag inuuna natin ang mga bagay sa mundong ito, hindi ang Panginoon, lahat yan mawawala. Pero sabi niya, but if we surrender everything to Him and His Lordship, we will gain everything. Kapag isusurrender natin ang ating mga buhay, ang ating mga ganong ugali, ang ating pagmamalaki, ang ating pagmamataas, ang ating pagkamaramot, ang ating mga priorities para sa Panginoon, ang Panginoon ay magdadagdag, magdadagdag sa atin ng kung anong bagay na meron ang nais nating kailangan natin sa buhay natin. Mga kapatid, sabi nga ng verse 9, chapter 3 ng Kawikaan, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng inyong kayamanan. So therefore, to lose everything is not about materials. It's about our attitude. Ang attitude natin na dapat ang gayahin natin ang ating Panginoong Kristo. As a disciple, mga kapatid, as a disciple, we are the follower of our Lord Jesus Christ. Ang Panginoon ang nagbago sa atin. Hindi tayo, hindi ibang tao nagbago sa atin. Ang Panginoong Yesus ang nagbago sa atin. To follow Him hanggang tayo ay lumago. Hanggang tayo, ang ating mga pamilya ay nakasama na natin. Dahil kung if you lose everything, kung isipin natin ay mga bagay na meron tayo, yung mga material meron tayo, tayo ba ay totally makapaglingkod sa Panginoon? Sino ang priority ng ating mga puso? Sino ang priority ng ating gawain, ng ating trabaho everyday sa buhay natin? It's all about Jesus Christ. Ang isang alagad ng Diyos, walang ibang kanyang gagayahin kundi ang kaugalian ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil siya lamang ang tunay na daan, ang buhay at ang katotohanan. Siya lamang ang magdadala sa atin kung saan siya naroon ngayon.